Hello guys! Ayan, so may bago na naman po tayong katanungan galing po sa atin pong uh, YouTube channel. At eto nga po ang tanong, Ma'am, kung i-delete ko yung mga videos na unoriginal tapos may earnings na kasi yon, mawala din ba yung earnings ko? Please help. Thanks. Okay, so eto nga po guys yung um, uh, katanungan po. Kung ang uh, kung monetize na nga po tayo, ayan, kung uh, kumikita na nga po ang mga uh, videos po natin at ang video po na yon is unoriginal, so meaning hindi nyo po uh, uh, sariling uh, video na yon. Okay, so kung i-delete po natin yon, uh, mawawala din po ba yung earnings? So from the day nga po na nag-post kayo ng uh, video, ayan, kung ano po yung earnings nyo po na yon, ay yun na po yung earnings nyo, okay? Kahit po i-delete nyo po yung video po na yun, is may earnings na po kayo. Hindi po yun mawawala unless mai-stop lang po, titigil lang po yung earnings nyo po doon po sa video po na yun kung i-delete nyo po. So mas maganda nga po guys, ano po, pagka uh, unoriginal po yung mga video po na pinopost po natin, ayan, alam nyo na po na uh, may earnings na po kayo doon, kumikita na po kayo doon. Ayan, i-delete nyo po guys bago po mahuli ang lahat. At baka nga po na uh, yun pa po yung dahilan na ma-on hold or hindi po uh, not payable po ang atin pong uh, sahod, yung mga naipon po natin na mga earnings po natin, kung uh, panatilihin po natin na andun pa rin yung ating unoriginal content, yung hindi po natin i-delete. O di kaya uh, ang ating account ay ma-demonetize, ayan po, kung hahayaan po natin na um, andun pa rin yung uh, unoriginal content po na yun. Okay, so mas maigi nga po na i-delete po natin lahat po ng mga unoriginal content na uh, meron po kayo. Huwag niyo pong sayangin <laughs> guys yung mga earnings na nakukuha niyo po uh, doon po sa mga video po na uh, hindi naman po sa inyo, kasi alam niyo po yung uh, punishment na makukuha po natin um, in the future. Okay, so mas maigi po talaga na mag-post po na kung, meron, kung monetize na nga po tayo, so siguraduhin po natin na yung mga pinopost po natin na mga video is atin talaga. Okay, yung tayo po yung uh, nag-shoot, tayo po yung nag-edit, tayo po yung nagsalita. Okay, yung tayo po yung nakikita. Para um, mapanatili natin na, uh, na malinis at safe. Ayan, safe kasi uh, uh, para patuloy pa rin po yung uh, kitaan po natin sa atin pong uh, Facebook account. Um, kaya habang mas maaga pa po, kung meron pa po kayong unoriginal content, so whether po kayo ay monetize na or hindi pa, hindi pa kumikita ang inyo pong mga video, kung meron po kayong mga unoriginal content, ay i-delete nyo na po yun.
At kung hindi nyo nga po guys alam kung ano po bang uh, violations na meron uh, dito sa unoriginal content na to. So guys, uh, actually meron pa akong ginawa po na uh, full uh, video tutorial. Ayan, kung ano po ba yung unoriginal content at paano po natin maiiwasan. Ayan po, at ilalagay ko po dito po sa link po niya dito po sa my uh, comment section at panoorin nyo po ito kung interesado po kayo. Okay, so uh, yun lamang po guys. So I hope po na nakatulong. Ayan, nasagot ko po yung katanungan. And po, so um, kung meron lang po kayo guys katanungan, just uh, feel free to comment below. At please guys, ayan, kung gusto nyo pa po yung mga uh, ganito pong klaseng tips or uh, more tutorial pa po, uh, pa-follow po ako. Ayan, pa-subscribe din po ako sa aking po YouTube channel. Ayan, same account lang po, Alyntoot Vlog. Yun lang po guys. Uh, thanks for watching and God bless us all. Bye-bye!